Samantala, mas dumami pa ang lugar na nagdeklara ng state of calamity bunsod ng nararanasang El Nino. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Task Force El Nino spokesperson Assistant Secretary Joey Villarama na umakyat na sa two hundred seventy-six na lugar ang isinailalim sa state of calamity. Kabilang narito ang nasa siyam na probinsya sa Mindanao kasama ang B A R M M. Kaya naman una na itong pinuntahan ng Pangulo para makapagbigay ng tulong. Pinaghahanda naman ng PAGASA ang publiko sa banta ng La Nina dahil nasa dulong bahagi na tayo ng El Nino phenomenon. Kabilang na riyan ang hazard mapping o pagtukoy sa mga lugar na lantad sa banta ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Gayon din ang pagsasaayos ng mga flood control projects sa pangunguna ng D P W H, kabilang na ang desilting at dredging ng mga ilog para mas mapalaki pa ang water capacity ng mga ito.
Pag-usapan po yung uh, pagtatayo ng mas maraming uh, impounding facilities or yung uh, catchment systems po uh, para po uh, sumalo po sa excess water po na manggagaling sa uh, matinding pagbuhos ng ulan na dulot ng La Nina. At uh, yun po sana ang direktiba nga ng, ng Pangulo, eh mapakinabangan naman natin yung uh, tubig na yon para kung magkaroon po ng drought, whether it's an El Nino.